Hi mga ante, another day, another video-video na naman to. Eh, ano pa ba? So for today's video-video nga, nag-walking kami ni Ashiko sa labas. Ito naman kasing batang to, barinong-barino na sa loob. Ayoko pa nga sana muna kasi nga kainit pa.
Loob.
Medyo ginaganahan na nga din ako ng time na to kasi tingnan nyo naman at inabutan pa ako ng flowers ng baby ko. At talaga naman, dalawang beses pa. Nahulog pa nga kaya sabi ko sa kanya, damputin mo at ibigay mo sa akin. Hindi ko siya tutulungan kasi malaki na siya. Pwede na siyang utusan.
Utan.
Utusang bumili ng suka. Cherry. Eto na nga yung time na medyo nakakalayo na kami sa bahay.
Hay.
Hinayaan ko nga lang siyang maglakad. Itatry ko kasi kung hanggang saan aabot yung energy niya. 1 year and 3 months pa nga lang po pala si Ashiko. Kung tingnan nyo naman at mukhang matanda, meron pang pagpalakpak ganun-ganun oh. At yan nga mga be, pakita ko nga uli sa inyo kung gaano na kami kalayo.
Naka
Kaabot na kami dito sa kabilang dulo ng street.
Street.
Niyaya ko na nga bumalik tong Ashiko nako at ayaw at nag-iinarte. Gusto pang maglakad. Eh di hinayaan ko.
Siguro
Siguraduhin mong hindi ka mag-iiyak bago matulog ha. Dumaan nga kami sa main road para makapunta sa kabilang street. Binuhat ko nga lang siya kasi maraming sasakyan.
yan.
Tapos naglakad na uli siya dito sa may kabilang street.
Street.
Tuwang-tuwa nga din siya dyan sa may hams na yan. Hindi ko siya tinulungan. Tinignan ko kung kaya niya ba. Tapos aba, bumalik pa.
Pa.
Masyadong natuwa. Tignan niyo naman. At babalik pa uli yan. Ano gang tibay ng tuhod ng batang to? Layo na ng nilakad eh. Nakain siguro to ng balot tuwing gabi nang hindi ko alam. Sa buong lakad niya nga, dito lang siya natumba. Pero nung natumba naman siya, hindi ko siya tinulungan be.
Hindi
Hinayaan ko lang siyang tumayo. Basta sabi ko sa kanya, kaya mo yan. Unang pagsubok lang yan.
ganyan
Yan talaga pag baby pa, malalampasan mo rin yan. Nagdrama. At sa mga oras nga nito, ako ay pagod na pagod na maglakad. Ngayon lang kasi kami nakapaglakad ni Ashiko ng ganito kalayo.
ngayon
Lagi kasi kaming nasa harap lang ng bahay. Pero wala tayong karapatan magreklamo, 'di ba? Kasi naman, nung hindi pa naglalakad yung baby mo, aminin mo, lagi mong sinasabihan na maglakad ka na please, para hindi na kita bubuhati. Eh ngayon namang naglalakad na. Stress na stress ka kasi kung saan-saan nang nagsusuot, di ba?
diba?
Pagod kaya maghabol mga ante, sabi ko sa inyo. Medyo malapit na nga kami, nag-iiyak na siya kasi wala naman akong dalang tubig.
Nyo.
Hindi ko naman kasi ini-expect na talaga namang malalakad namin yun. Kawawa na nga yung itsura niya, pero sobrang lapit na lang din naman namin.
Kaya
Kaya nakapagpahinga na agad si Ashiko. Di bale, next time magdadala na ako ng tubig tapos hindi na kami maglalakad ng ganong kalayo, news ko.
ko
Anyway, pagdating ko nga ng bahay, dahil hapon na, ay pinagluto na nga ako ni mama ng nilaga. Ayan, at maliliit ang hiwa. Sarap sana pagka buto-butong malalaki. Kaso marami kami, kaya kailangan ganyan-ganyan lang yung hiwa para lahat makakain, diba? At dahil nga din kumukulo na yung niluluto ko, pumunta na nga ako dito sa tindahan para kumuha ng patis kasi ubos na yung patis sa may kusina. Sabi ko dito kay Mother G, pahingi pong patis. Tingnan niyo at hahanapin niya kung saan nakalagay. Kala mo naman, hindi nagtitinda to si mama. Itinuro ko na nga lang sa kanya kung saan nakalagay. At akala ko naman iaabot ni mama sa akin kasi maraming karton na nakaharang. Sabi niya pa naman, ah, ayun, sige kuhain mo. Lakas mo talaga, G.
Kakagrocery nga lang din pala nila para malagyan na ng stock yung tindahan. Ilang araw na kasing walang laman to. At syempre dahil meron akong Aki at Ashiko, sabi nga ni Mama, wait lang at may mga binili daw siya para sa kanila. Ah, ang sweet talaga ni Mother G. Iba ka talaga. Nakalimutan ko nga may niluluto nga pala ako. Baka sa tagal ko dito sa tindahan, nalamog na yung karne ko. Hayain na nga, at least may Yakult, di ba? Sabi nga, di ba, Yakult everyday, everyday okay. Eh di, okay. So, ayun na nga po, at nilagay ko na tong saging kasi medyo paluto na tong nilaga natin. Ay, nilaga ko lang pala. Sorry, sorry, sorry. Tapos, ayan nga, nung talagang lutong-luto na, tsaka ko lang nilagay itong Baguio bean. Tapos, sinunod ko na nga rin tong Japanese o Baguio pechay, kung ano man ang tawag nyo dyan. Parehas ko nga silang hinuli kasi nga naman, 'di ba, masarap to pagka medyo crunchy pa siya, tapos hindi siya yung lamog na lamog na, half cook lang, ganun. And there you have it, everyone. Konting halo-halo nyo na lang para magsama-sama na lahat ng ingredients. After that, syempre ano pa ba, edi kain na. Kain na po agad habang mainit pa ang sabaw. Tapos, huwag nyong kakalimutan gumawa ng pangmalakasan yung sausawan. Ano ba ang favorite yung sausawan ng nilaga? Patis din ba na may kalamansi tapos maraming sili? Naku, talaga namang makakaraming kanin ka. Sabaw pa lang ay ulam na. And that's it. Bye!